Pinag-iingat ni Mayor Benjamin Magalong ang publiko at nagpapaalala na hangga't maaari ay muling obserbahan ang basic health protocols. Ito ay matapos makapagtala ang lungsod ng pinakaunang kaso ng Mpox.
Na kung pwede sana, i-avoid muna yung mga handshakes, avoid muna natin yung sneezing na walang hindi nagtatakip. Basically, we also, kung kwan kayo, so feeling nyo na nasa crowded area kayo, better na you wear your mask.
Isang lalaki na nasa dalawampu't walong taong gulang at residente ng Baguio ang kauna-unahang naitalang Mpox sa lungsod. Ayon sa City Health Service Office, infected ang pasyente ng Clade two type ng Mpox. Ngunit kasalukuyan na itong nagpapagaling sa sakit.
Our first case, yung ating twenty-eight-year-old na male, no, recovering na, no, very good na po yung kanyang outcome. Uh, the, the contact tracing has, has been, um, has been done for this case.
Samantala, nilinaw ni Doctor Celia Brillantes na hindi kabilang sa kaso ng Mpox ang namatay na thirty-two-year-old na lalaki sa isang ospital sa Metro Manila.
Kaya hindi siya taga, hindi, hindi siya dito nagpa-test, nagpa-diagnose, at hindi rin siya dito namatay. So hindi natin kaso, hindi natin kaso dito sa Baguio, at hindi natin death dito sa Baguio.
Meron taga Baguio namatay sa Mpox. Pero hindi, hindi niya nakuha yung Mpox niya dito sa Baguio. It just so happened na resident siya ng Baguio. Doon niya nakuha sa ibang lugar.
Ang Mpox ay isang viral disease na nakukuha sa pamamagitan ng monkeypox virus. Kadalasang sintomas nito ang lagnat, pananakit ng ulo, likod at kalamnan. Nagkakaroon din ng rashes sa mukha, bibig, kamay, paa, dibdib at maging sa ari. Sa kasalukuyan, inihahanda na ng City Health Service Office ang mga health centers para sa mga nais magpakonsulta kung nilalagnat o kung may skin rashes. Gayun din ang pag-swab at contact tracing para sa mga naging close contacts ng may Mpox.
In, in situations like this, especially kung may sakit ka, no, may fever ka, may you know, usual na ubot sipon, you can use the mask. Okay, and you can protect yourself through the mask. Wala namang problema doon.
Nico Gatchalian para sa P I O Baguio Balita.